Kung laog na laog ka natin, hindi mo maisip kung saan ka papunta ay paano mo apiliin yung lugar na alaogan mo. Katanong ka sa mga tao, o kaya naman ay gahanap ka ng magandang lugar sa internet. O kaya naman ay wala, magalibot ka na lamang kung saan saan. Para mas maging exciting yung aming laog ay napagpasyahan namin ni Pareng Reden na idaan na lamang sa palabunutan yung sunod na lugar na aming alaogan. Dahil unang beses pa lang namin itong agawin ay mga barangay muna dito sa bayan ng Boac yung isinama namin. Kaya di na isamahan nyo kami at alamin kung saan barangay dito sa Boac kami mapapadpad. Saan kaya kita dyan?
Binunga? Ah, here we go.
Kaos ni.
<laughs> Ang tanong ko naman, pag nagpunta ka ng maligaya, magiging maligaya ka kaya?
Aba, kabaliktaran ng sawi ano pre?
Oo, maligaya. Ang lugar kung saan ang mga tao ay masaya.
Yala. <laughs> Yung sawi nga na eh, masaya din yung tao eh.
Oo. Tabigi. Ah, kasamahan to ng Banana Q.
Ano daw?
<laughs> Tabi Q.
Eh.
<laughs> Ginagahukay ng lupa, mag-iingat ka. Baka ka matambunan. <laughs> Natapos ko nang gupitin yung ating apamilian dito sa barangay na susunod. So, abangan nyo.
Dini ay dumayo muna kami sa Balimbing para bumili ng pagkain. Sakto nakita naman namin si Kagawad Cesar na namimili kaya siya na lang yung pinabunot namin ng lugar na puntahan namin.
Kaya, ano, patapusin ka namin bumili o...
<laughs>
Ah, patapusin ka namin bumili o...
Sa iyo po nakasalalay ang aming lakad ngayong araw. At ang trip po namin ngayong araw ay hindi po talaga rin namin alam kung saan kami mapunta. Kaya po dala namin iring mahiwaga naming briefcase. Pabilang muna si Kuya.
Ano naman yung briefcase ninyo ngayon?
Mga pangalan po ng mga barangay.
Ang, oo, ang ano dito, kung may brief kang suot ngayon.
<laughs>
Kaya briefcase yung hawak namin.
Wala nga na akong suot na brief.
Ayun lang.
Yari na.
Pwede yun.
Ate, <laughs> walang brief.
Tadang! Okay. Ano po sa palagay ninyo ang iyong mabubunot?
Hindi ako mapalagay, hindi ko alam din eh.
<laughs>
Ayan na.
Parang, aba.
Tabigi.
Helmet. Tabigi tayo, sabi sa'yo, may malapit sa dagat ay.
Ayos.
Yun yung naprospect ko kagabi pa eh.
Tabigi.
Ah, pakita pa namin.
Alright.
Si Kuya Tabigi, tadan.
Tabigi. Sabi ko na, panaginip ko kagabi malapit sa dagat ay.
<laughs> Maraming salamat po Kuya.
Tabigi nga ni.
Uh, Kagawad.
One.
<laughs> Hello.
Ingat kayo.
Malapit lang pre, buti na lang.
Sabi sa'yo, malapit sa dagat ay.
Kala ko tang Kala ko tangigi.
Ta tanigi, tabigi, tanigi.
Oh,
Oh, parang ano.
Sige, ingat kayo, ingat, ingat.
thank you, kuya. Papod. Grabe naman yung kay kagawad na.
Salamat po. Ay, mad madam, salamat po.
Makakapagkalabsaw na naman ako sa Tabigi. Let's go!
Ah, may dala kang brief pre.
Ay, uso pa yun? <laughs>
<laughs> So, ang trip namin ngayong araw, Tabigi. <laughs> Let's go. <laughs> Ati, Nationwide. Dahil pasikot-sikot par. But buti na lang. Dito, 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 dito.
Pinagpaalam muna namin din sa barangay yung aming paglaog para na rin panatag yung mga tao na pasyal at kwento lang talaga yung pinunta namin dito. Sa una pa nga nila ay kwentong baha na agad yung napakinggan namin dahil na rin sa topograpiyang meron yung barangay Tabigi.
Meron pong may bubong po na ano?
Oo, tas yung kubo ni kubo nila diyan, na ano pa yun, naabot pa yung bubong nun ng baha, ng tubig.
Paltaas.
Yun yung pinakamalalim.
Ay di ibig sabihin po, yung pasamano na yun, lagpas pa po doon yung baha.
Oo, lagpas pa yun.
Aw, grabe yung baha dito pala.
Hmm, malalim dito 'pag ano.
Agad naman kami naglibot para mas maobserbahan yung kapaligiran at makapagtanong na rin kung saan may magandang pasyalan.
Marami pong bahay.
Diyan kayo magdaan sa dike. Diretso kayo doon. Mas lalo mainit. Dito na lang kayo magdaan. Oh. Diretso na yan. Bakit kayo papaganyan na yung pataas. Yun yung tambak. Doon na ninyo makikita yung dagat sa ibabaw ng dike. Kung ano yung pinanggalingan nyo doon sa lupak doon na, yung binaba ninyo sa lupak.
Hmm.
Siya ang layo nun.
Kaya na yan.
Ah, salamat po.
Salamat po.
Sige, sige, sige.
Ano, masama kayo?
Ah, saan ka, pres?
Sama ka na!
Pa ako nakakita ng ganiring maraming kawayanan, nararamdaman ko talaga malapit na sa ilog.
Habang inabaybay namin yung daan papunta sa ilog ay nakakita kami ng kainan dito sa Tabigi. Kahit nga ni nagbaon na kami, ay parte pa rin talaga ng karanasang hindi namin pwedeng palagpasin ay yung pagtikim ng mga pagkain sa mga lugar na napupuntahan namin. Dini ay nakatikim kami ng masarap na masarap na chami dito sa Merlita's Pansiteria. Ito po ay hindi sponsored at gustong gusto lang po talaga naming matikman nyo rin yung natikman namin dito sa Tabigi.
The best. Ang sarap ng chicharon. Saktong-sakto dun sa chami.
Ah, dito nga ni pala ako ngayon sa Merlita's Pansiteria. Sobrang sarap ng pansit nyo. Kaya sa mga naghahanap po ng makakainan dito sa Tabigi, bisitahin lang po ninyo ang Merlita's Pansiteria. Malapit po dito sa dike. Mabubusog kayo, promise.
Habang nakain nga ni kami, madalas na napupunta sa kwento ng pagbaha yung napapag-usapan dini.
Dito po, abot dito.
Hanggang dibdib lang dito.
Dito po. Oo.
May magandang bahay dyan ay.
Hmm.
Nagpusta ko naman doon. Yun nasira yung dike doon, doon nadaan ang tubig.
Hmm.
Kaya doon ang malalim.
Saan kayo sa Facebook na may ano, may lumabas, may nasa bubong na ng bahay?
Doon yan, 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 nasa, yan, dyan sa gitna.
Ah, doon na po.
Nasa ibabaw ng bahay.
Mhm.
Malalim.
Nung panahon na yun ay siguradong yung mga alaga ding hayop dito ay ano, apektado rin.
Gaya ng mga baboy.
Aba, di mo maiangat yun.
Oh, di maiangat yun doon sa kwadra.
Doon na marami nagkamatay na manok man din. Manok.
Ah, manok ang una pong naapit.
Mga manok. Eh, mga manok pag nakatali. Ang bilis lumaki ng tubig na.
Hmm.
Ay, ang gawa ko nga sa mga gamit ko, eh, sinarang ko na lang para hindi maanod yung mga. Ano yun yung rolly?
Apo.
Rolly yung bagyo na yan.
Halos lahat dito sa Tabigi mababa. Saan, saan, saan po kayo nag-evacuate pa?
Doon lang sa ano, doon sa barangay hall. Ay, meron na ditong ginawa.
Hindi.
Oh. Yan, madadaanan pag dito kayo mag-ano.
Mat-
Hindi man.
mataas naman po.
Oh, mataas.
Hindi man po siya.
Yung iba talaga yung nalikas sa ano. Dati man din ay sa M S C yan.
Lubog ang tricycle dito eh.
Ay, naku. Doon namin nadala sa taas.
Ah, mas mataas pala eh.
Dito sa ibabaw, doon sa dike. Ah, doon sa ano.
Apo. Barangay Tabigi ang nagsisilbing labasan ng tubig na nanggagaling sa kailayahan ng Boac. Bukod sa napakababang pwesto ay patag na patag rin yung kalupaan dito. Kaya isa sila sa mga barangay na unang nakakaranas ng pagbaha. Mag-aapat na taon na rin yung nakalipas matapos makaranas ng matinding pagbaha ang Barangay Tabigi dahil sa matinding buhos ng ulang daladala na magkasunod na bagyong Quinta at Rolly. May kita pa rin yung bakas ng pagbaha sa ilan sa mga bahay dito sa Tabigi. Hanggang saan mo pre yan?
Teacher.
Dito, nanggaling ka na dito.
Ah, actually, dito kami nagpaliko pag kami ay yung nakasakay sa sasakyan. Dahil wala naman daw talagang mapapaglikuan dito.
Grabe.
Yung simoy nung ano.
Ilog. Iba talaga ang aura kapag malapit na sa ilog, ano pa?
Ang na-expect ko talaga dyan dati, kala ko yung kalsada diretso rin papunta dun.
Oo.
Yan pala hanggang dyan lang talaga dahil putol na daw talaga yung daan. In four hundred meters, turn right.
Ba? <laughs> Dito pre oh. Yan, mga senyales sa mga ilog.
Kaparehas siya ng doon sa sawi, yung mga madamo sa gilid.
Oo. Parang carpet ano? Parang carpet ng lupa.
Oo, parang pero pag pero pag pumasok ka doon sa looban ay ano, madamo.
Ang galing. Ang ganda ng pagkakabanat.
Uy, huwag kayong tumakbo. Videohan ko pa eh. Ayan na oh. Oh my goodness.
<laughs>
Oh my goodness.
Dini kami sa dulo ng ilog Boac, men. Sa haba-haba ni Ri. Dini pala yung dulo ni Ri. Andun oh, andun yung dagat. Puntahan namin yung dagat maya maya. Andun oh. Doon.
Sobrang lakas nga ni pala ng hangin dito sa Tabigi. Kaya kung kayo mapunta rito, magdala kayo ng tali. Itali nyo sa haligi para hindi kayo mapadpad.
Tapos dito makikita natin itong mga bangka na nakadaong dini. Dini sila nakatali lahat. Yan oh.
Eh, medyo may nabasa nga yung article na balak palaliman ito, i-dredge itong lugar na ito para maging mas maayos ang daloy ng tubig itong ilog para hindi daw gaano bumaha. Ang problema nito, yung mga deep-seated na mga basurang mina ay baka mag-resurface lang. Kaya medyo ano, eh, kailangan ng mahabang usapin uh, regarding dun sa ganong uh, activity na pwede mangyari dito sa lugar na ito. So napansin namin hindi hanggang din nila ang yung deck, oh. Tapos dito sa part na ito medyo delix pa ito. Ayan. Kasi ano siya, buhanginan. Pag tinamaan ng ano yan, pag tinamaan ng baha o kaya ng tubig ay di mababangbang ito na mababangbang. Ayan, delix. Ang tindi ng mahiwagang bunot ni Kagawad.
Talagang, kung halimbawa hindi naman ito nabunot at tumagabok, mapunta pa rin kita.
Ay, kahit saan kita, kahit saan. Yun ang challenge eh.
Ngani?
Marami pang natitirang pabunutan dun.
Ah, oo.
Kanina kwento lang yung baha ay talagang na-imagine ko pag nagsabay yung high tide tsaka yung tubig galing dun sa Ilaya. Ito talaga ang kawawa itong nasa low-lying areas. Ayun no, mahahalata mong nasa kumba ka na pag nakakita ka na ng ganitong bulaklak.
Anong tawag dito? Ah, Cadena de Amor.
Yan. Pag nakakita ka na ng ganitong bulaklak, eh, nasa kumba ka na, malapit ka na sa ilog.
Sayang kung may drone kayo.
Wow!
Look at that, man! This is Tabigi, yo! Naglalaro lamang yung awak at araw eh. Gaulan dun oh, sa parting ano yun, tumagabok yata yun.
Ah, <laughs> ang layo naman.
Oy, nakikita ko nga na yung nagaluka daw yun.
Eagle, eagle eye ka boy, yung lupit.
Tumagabok kung gusto mo magawa ng dampa. Dito ka magawa ng dampa kasi ano siya, ano ka, anlihangin, hindi mo kailangan ng electric fan dito sa Tabigi. Oo.
Saan kaya nagpalahaw si Rosa?
Rosa.
Yung, yung asawa ni Iggy.
Baka dito yun.
Sa dagat wari ano?
Oo, doon na siguro mismo.
Ay, doon wari nakita ni Rosa si ano, Iggy. Tapos yung dalaganas ng baha.
Baka naman dito.
Ah, anong layo naman nung palahaw nun ni Rosa.
Igi! Tabi!
Baliktad pre yung banat mo dun.
<laughs> Ha? Tabi! Igi!
Iyon.
Tabi!
Iggy. At yun, medyo naaamoy na namin yung dagat din eh. May daan wari sa loob. Diyan kita gadaan. Hala. <laughs> Papalaban na naman ang bata natin.
Hmm?
Tingnan muna natin, baka meron talaga.
Na.
<laughs> Nakatapak na. Ating sabi ko, tingnan muna sana natin. Ay.
Ito lamang yung daan yun.
Ah, may harang pre.
Ayun ang padaanan, baka nag-trespass na.
Bawal tayo dyan dahil may bakod.
Dito tayo. Ah.
Maya, maya, maya. Baka may pwede pa kitang balikan din eh. Pili ko meron talaga dun.
Bakawan yun?
Ha?
Bakawan.
Ayun, parang bihira na nga inapunta din eh, sa lugar na ere. Buwan nang medyo maduot nga ni. Tapos to, nasa gitna kita ng sasahan. Sasa ito pre?
Baka naman kuya, hindi kita kakatawid. Ay. Yun talaga yung daan. Daanan to.
Ano yung nagatunog?
Mga para siyang ano, tikling.
Parang aso.
May bahay doon. Hindi tayo makakadaan ng malalim.
Balak namin abutin namin yung dulo doon sa ano, doon sa dulo. Dulo nitong dagat tsaka ilog. Ang naging problema namin din eh, syempre ito may bakod na ito. Yan, parang hindi na siya pwedeng padaanan. Tapos ngayon nakahanap kami ng ano din eh, ng daanan. Din kami galing. Tapos wala, hindi rin nata kami maabot doon sa may dagat gawa ng matubig din eh. Sa may sasahan. Tsaka baka hindi rin doon papunta ito.
Ito yung magandang pag-shootingan ng mga horror movie. Ano? Yung pag may mga baya, buaya. <laughs> Kaso lang, ano, delikado to, oh. Matulis siya, no?
Di ta- wala talaga kami masuksukan at matubig. Eh, mangingilid kami. Hindi kami sa Gedli.
Naghahanap kami ng tugod.
<laughs> Hanap ka ng lawa pare.
Eh, eh, walang lawa dito. Asin, meron.
Pero lang naman ata yung matubig ano.
Oo, oh, ito.
Oo, kahit hindi na ako magtanggal, natamad lang ako magtanggal eh.
Ay, hindi, oh. Baka, mga ano yan. Anong kapot niyan? Naga-Spider-Man na si Kawawi.
Pagtas lumapak ano.
Go, go, go! Move, move, move!
Ang dami mo ang ginawa, ayaw lang magtanggal ng medyas.
Hindi siya ready sa ginawa ko. Ligtas ka sa tuod na yan. Ligtas ka sa tuod na yan. Hawak. <laughs> Nakasurvive si Kawawi.
I survive, yo.
Alright.
Ayo. Ang daming ginawa, pwede namang magtanggal lang ng medyas at di nila tumawid. Medo, baka ako'y tumuuna eh. May pumasak sa aking paa. Ah, Delix ka dyan.
Ay, muntik na nga, oh. Kabao na.
Dahan-dahan ang paghakbang.
Mamaya pala kuya, magtanggal ka na ng medyas, di ka na lang madaan.
Bye-bye na lang ako sa gilid.
Saan tayo mapunta kuya?
Sa ugpungan ng ilog at dagat, pre!
Wow, let's go!
Let's go! Grabe paro. Oh, kakay buhaya. <laughs> Pare, may buhaya. Simula una hanggang din eh, puro aroma. Ay, wala na akong kawala dyan. No choice na ako dyan, par.
Ayun, ang init na. Ay, pre, lalim. Mamaya ka tumawid. Nagpantalon pa ako. Wala par, malalim talaga.
Ha?
Malalim talaga.
Dini, diyan ako nagsukat kanina. Oh.
Sige daw.
I'm so excited! Woo!
Sana all. Paano ere? Nasaan pre?
Hanggang dito. Oh, hanggang dito. Ay naku, basa na ito.
Sige daw, tapatan.
Naku po, basa na.
Wala, basa ang brief ko nito par. <laughs> Yan, ano, atawirin na talaga natin yan. Habang inasubukan namin tumawid din, may nakita kaming mga uh, naglambat din eh. Ngayon ay pabalik kami bago kami tumawid dun sa kabila. Yun no.
Tay, magandang hapon po.
Magandang hapon po. Ay.
Yan, tiga ko lang pan. Pangulam.
Opo.
Hmm.
Baka makadali ang pangulam ay.
Kanina pa po kayo?
Hindi, karating lang namin. Trabaho muna.
Hmm.
Tapos ng trabaho ay.
Dito naman po.
Isda naman.
Hmm.
Dito naman po.
Ah, matagal. Eh, kaputo lang lagi.
Hmm.
Nasa, nasa wala ako.
Tuwangan po. Tuwangan po kayo.
Hmm.
Hmm. Ayos ano. Kakita ko lang na nagaganito, yung pala ina...
Ang tawag dyan, nagalabog.
Ah.
Nagalabog. Parang sa tilapia.
Kakita ko lang.
Parang sa libuo.
Ano bang tawag dito kuya?
Nakulong.
Ah, nagakulong.
Hmm, ganun. Nalabog mo pa punta sa tabi.
Mga dalawang kilo naman, nakakawin naman dal- dalawang kilo.
Ano pong kadalasan yung nahuhuli?
Sari-sari din, mga tambog ko.
Tay, ano?
Wala po saglit. Meron, sabi. Huli na. Ah, gano'n yan sa sabawan. Hindi ko kilala. Ang alam ko lang ang nalambat ay yung inahagis. Tapos yung nabagsak na ganun.
Grabe pag nabidyohan ko eh.
Tapos ito nakakita ng ganito, yung inahatak. Yun. Palibasa ako'y ano, malayo sa dagat. Din, ngayon lang nakakita ng ganito. Sa unang hatak.
Makakailang round po kayo?
Kasi nang
At di na ay natuloy na rin yung aming pagtawid. Napansin rin namin na gahibas na kaya bumabaw na rin yung tubig. Ano po yun? Ah, mga suso. Nakain mo yung ganyan?
Ay, sarap yan.
Butgay palang tawag dun.
Abot yan doon, taas doon. Lalaki na doon.
Butgay. Kakarinig ko lang nun. <laughs> Ah, nakausap namin dito ay si Kuya Jason tsaka si Kuya Mark. Bali magkapatid sila. So sa unang batak nila, meron naman silang nahuli pero sabi nila malabas pa raw sila dahil doon daw marami. Di na kami, sa dulo na kami ng Ilog Boac. Isipin mo yun, no, ang haba ng pinanggalingan nitong Ilog Boac doon pa sa mga kabundukan, sa kailayahan. Tapos ito na yung dulo. Ito na yung dulo. Dito na nagkatama ang ilog at dagat. Diyan. Ano pre, masasabi mo pre? Seryoso ka na ba niyan? Anong tunay mong naramdaman pre?
Natinik ako ng aroma!
<laughs> Ang seryoso mo pre! <laughs> Saan ka nadali?
Ang sakit!
Saan ka nadali?
Tinik ako!
Hindi ako, dumugo.
Ayan oh.
Eh, bakit?
Gumuhit. Ano siya? Tumusok.
Yun na ata yung ugpungan, ano mismo?
Yun, pero eri yung bulusok ano.
Mm.
Kumbaga dagat na talaga eri.
Oo.
Nadadaig laang sa agos. Masasabi na yung dagat ay medyo malabo. Ito talaga ang nagpalabo yung galing bundok. This is the end of the river! Yay! Isa pa. We're in Tabige. And uh, we find that
<laughs> Kaya mo yan.
yeah!
<laughs> Yeah! <laughs> Ayun oh, ang lakas ng agos niyan pre.
Ano?
Adaling ka niyan dun oh.
Tawid kita?
Ano?
Tawid kita?
Diyos ko po.
Oo, ang lakas ng current talaga, kuya.
Ayun, grabe dito. Ang lakas ng current, men. Diyos ko po.
Testingin ko daw.
Gagi, wag mong sub- wag mong subukan, par.
Magkaiba yung amoy, ano?
Grabe oh. Isipin mo yung mga tubig na yan, galing pang Ilaya yan, ano?
Oo.
Yung pakiramdam dito, para rin akong nakapud- nakapunta dun sa ano, sa mga natatanging lugar. Siyempre, yung mga matataas na lugar, bihira mapuntahan yun. Malindik. Andito naman kami ngayon sa lugar kung saan ito yung dulo ng Boac River. Sino mag-aakala na nandito nila ang pala yun? No? Alam sa galaw ng tubig, lakas ng current.
Ano siya nababangbang, oh.
Huwag mo subukan, pre. Pre. Ah! Ay, loko, wag. Wag, wag. Mahirap na. O pre, oh, nagabangbang dun, oh.
Yun nga ni parehas sila, oh. Oh, nagabawas. Pero hindi niya kayang ubusin yan.
Ala. Grabe, oh.
Hindi niya kayang ubusin yan.
Sus, dito rin wari.
Nababakbak.
Nababakbak ang tubig.
Pero kung atin ang
Ay, sus ko po. Hindi ini nga ano. <laughs> Oh, da. Napakadelikado niyan, men. Isa pa. Oh, Delix. Delix.
Ano ba kuya?
Dapat to.
Abay, wala itong lupa. Ah, pagsabayin ko lamang po.
Sabayin. O sige po.
Ah, parang ganyan po.
Aba, <laughs> baga na sigarilyo.
Ba!
Oh, si paring Reden ang mangingisda na ng Tabigi.
Mapirsa po, mapirsa.
Ha? Hard ka na.
Ako, basic.
Yan! <laughs>
Napupuyos na ako. Kuya, ikaw na po.
Ang naghahatak ng kalabaw.
Mas matindi pa siya sa saranggola. Oo, mat- matigas kuya, ikaw.
Pispis ng bangus. Grabe. Ayun.
Kuya, ere hiwas oh.
Ah, ah, talaking.
Ah, mahirap talagang mangisda. Kaya ang payo ko talaga doon sa mapapangasawa ko ay mangingisda ako pero atulungan mo ako at mabatak talaga. <laughs>
Habang nag-iisip kami ng sunod naming laog, marami na kaming nababasang magagandang lugar. Kaya naguguluhan din kami kung alin yung dapat naming unahin. Eh, salamat Kagawad Cesar at kami napadpad din sa Barangay Tabigi. At tatapak na lang po namin din sa Tabigi. Ayan. Bossing, marami po.
Huli po ako isang kuhay, tangigi.
Abaw.
Ah, eh.
<laughs> Nakahuli si Kuya.
Eh.
Naki- nakihawak lang ako. <laughs> Eh, maraming salamat po, Kuya.
Salamat po kuya.
Salamat po. Posible kaya yun?
Ah, tanigi at tabigi. Posible.
Nakahuli siya ng tanigi sa Tabigi.
Posible. Tabi, igi.
Si Miguel ah. Base sa pag-aaral, ang pangalan Tabigi ay hango sa isang uri ng bakawan, one puzzle nut tree. Bukod dito ay may kwentong alamat rin kaming nasagap sa pagpasyal namin dito. Nagsimula raw ito noong panahon pa ng mga Kastila. May isang mangingisdang naninirahan malapit sa kahabaan ng Ilog Boac. Siya si Mang Miguel at kasama niyang mamuhay ang asawa niyang si Rosa. Si Mang Miguel na kilala sa palayaw na Igi ay isang napakasipag na mangingisda. Mas maaga siyang namamalakaya gamit yung maliit niyang bangka upang marami siyang mahuling isda at nang makabalik rin siya kaagad sa pangpang. Ganito ang kanilang ikinabubuhay sa araw-araw.
Isang araw ay maaga siyang bumalik galing sa laot. Sakay siya ng kanyang bangka, dala-dala ang marami niyang huling isda. Nasa bukana na siya ng ilog Boac nang mapansin niyang rumaragas ang tubig baha. Napakalakas ang agos nito at hindi niya inasahan yung malaking pagbaha dahil napakaganda naman talaga ng sikat ng araw ng umagang iyon. Nakaramdaman siya ng pangamba ay maingat niyang iginiya ang maliit niyang bangka. Naisip niya na sa isang maliit na pagkakamali lamang ay maaring tumaob ang kanyang bangka, mahulog ang huli niyang isda at maging siya ay maaari ring malunod. Habang papalapit na siya sa pangpang ay nakita niyang naghihintay sa kanya ang asawa niyang si Rosa. Sinikap niyang marating ang pangpang, ngunit sa kasamaang palad ay tumaob ang kanyang bangka dahil sa lakas ng agos ng rumaragas ang tubig baha. Sinikap niyang lumangoy hanggang sa pangpang na kinatatayuan ng kanyang asawa. At lahat ng ito ay nasaksihan ni Rosa, kaya agad siyang nagsisigaw, "Tabi, igi! Tabi, igi!" Maraming tao nakasaksi ng pangyayaring ito. Tinulungan nila si Mang Miguel na makaahon sa tubig. At habang tinutulungan na nila si Mang Miguel, ay marami na rin na nagsabi sa kanya ng mga katagang Tabi Igi. At simula noon ay tinawag ng Tabigi ang lugar na ito. Pagkatapos namin tumambay sa dagat ay bumalik na rin kami sa may sentro. At nalaman rin namin na dito pala ay may nagsasagawa ng isang kakaibang paraan ng panggagamot. Ito ang pagtatandok. Prosesong isinasagawa ng mga magtatandok na pinaniniwala ang nakakaalis ng mga lala at kamandag mula sa kalmot at kagat ng mga hayop kagaya ng mga aso at pusa. Isinasagawa ito sa pamamagitan ng paggudlit sa balat kung saan di umano naroroon ang lala at ang pagsipsip nito gamit ang sungay ng hayop. Bagamat ipinagbabawal at hindi kinikilala sa larangan ng propesyonal na panggagamot, ay kinikilala naman ito sa aspetong kultural bilang tradisyonal na panggagamot. Ayon sa kapatid at sa may bahay ng yumaong magtatandok na si Ginoong Norberto Mañanita, natutunan ni Mang Berto ang pagtatandok mula sa kanyang bilas na taga Pinamalayan, Oriental Mindoro noong nineteen seventy-four. Nadala niya ang kaalaman sa pagtatandok dito sa Marinduque sa parehong taon at patuloy niya itong isinagawa hanggang sa huling taon ng kanyang buhay. Namatay siya ilang buwan lang ang nakakalipas ngayon twenty twenty-four. Mahaba na rin yung limampung taon ng kanyang pagtatandok kaya isa rin talaga ito sa mga kwentong nababanggit kapag napag-uusapan itong Barangay Tabigi. Hindi rin namin lubos akalain na dahil sa simpleng palabunutan lamang ay mapapadpad kami sa isang barangay na punong-puno ng kwento. Patunay lamang ito na maraming istorya pa ang ating malalaman at minsan nga ni ay pagkakataon na mismo ang magadala sa atin para ito ay ating matuklasan.